Umaga po sa inyong lahat. Binabati ko ang lahat ng kalahok sapagkat sila'y nagpakita ng kanilang kagalingan. Ngunit sa lahat ng mga contest, laging merong nananalo. So ngayong umaga, para sa pagtula, uunahin ko po ang nagwagi sa ikatlong gantimpala sa pagtula, ang contestant number 6, James Matthew S. Ganotisi. Ikatlong gantimpala. Ang ikalawang gantimpala ay contestant number 7, Carl Harold M. Sabal. At ang unang gantimpala ay contestant number 8, Ethan Adrian.
Parang congressman.
Muli, bigyan natin sila ng masigabong palakpakan. Dumako naman tayo sa pagkukwento.
Tatlo sila.
Ang ikatlong gantimpala ay ang kalahok bilang ikalima, Nicole D. Bulanadi.